Upo po tayo, ma'am.
Ako po'y nagpapasalamat sa ating PNP sa Pangasinan.
Opo.
Kasi nga mga senior sila at may problema, lumapit sila sa pulis.
Lumapit po sila.
Sabi ng pulis, mas maganda, doon na lang kayo magreklamo sa Manila, sa Wanted sa Radyo. Tutulungan na lang namin kayo samahan papunta doon para safe kayo dahil mga senior na. O, pasalamat natin PNP Pangasinan. Salamat po sa inyo dyan. Ang pangalan niyo po ay si Sir Dionisio Mapili at Ma'am Erlinda Padilla.
Opo.
Ang problema po ay yung mabahong piggery.
Opo.
Matagal na po ito.
Matagal na po.
At naiparating nyo na rin po sa mga kinukulan, sa barangay chairman, sa mayor.
Opo.
Wala pong nangyari.
Wala po. Eh, sa ano, inaksyonan naman po nila doon sa barangay.
In fairness sa barangay, umaksyon po ah.
Opo, yan.
Oh, okay.
Yan po.
Kaso, ano nangyari po? Binuksan muli.
Ay, hindi talaga tumigil po. Kaya dumulog kami po dito para at least ma-minimize yung baho. Kasi mabahong mabaho.
Mabaho-mabaho po talaga.
Ang dami na nagkakasakit po, sir eh. Mga bata, ang papayat.
Ano po yun? May kasamang langaw?
Ay, ang langaw, talagang marami ang langaw.
At nilapit niyo po kay chairman, sinulatan ni chairman, kaya lang hanggang sulat lang.
Oo, tatlong barangay po ang ano, ang nag, ano po, nag, oo.
Petition na. Nakausap niyo na po si Mayor tungkol dito, hindi pa. Kahit na minsan.
Hindi po kasi <laughs> ilang beses nang sinasabi.
Ayan, o, nandiyan na sila. Hello po, yung mga complainant sa Pangasinan.
Oo, yun.
Ilan pong baboy meron doon?
10,000, more or less.
Commercial. Sa loob to ng residential area, yung piggery.
Oo, tabi lang ng ano, tabi ng, ito yung piggery, dito sa paligid niya, kabahayan.
Okay, bakit pinayagan ni Mayor mabigyan ng permit eh, sa loob ng residential
Oo.
area?
Sinasakop ito ng tatlong barangay.
Tatlong barangay.
Opo. Kasi nakagitna siya, ito asin, ito lunak, ito baliti.
Marami nang pumipirma dito. Foul odor. Okay, talaga mabaho. Chairman Garcia, magandang hapon.
Po, magandang hapon po, Senator Raffy.
Apo. Ito pong Philippine Hog Piggery, pag-ari ni Thomas Howe, ito po inilapit na pala sa inyo. In fairness, kumilos naman po kayo, kaya lang wala rin po nangyari. Bakit po hanggang ngayon, sir, hindi maputol-putol, mapatid-patid itong problemang mabahong piggery ni Thomas Howe?
In fairness po naman sa kanila, Senator, mayroon pong ibinabang recommendation yung sanitation namin. Lahat naman po ng recommendation ay kinukumply po nila sa ngayon.
Kung kinukomply, sir, bakit mabaho pa rin?
Siguro po, Sir Raffy, kasi yun nga po yung inano namin. Sabi ng farm manager nila na hindi pa po tapos yung isa doon na ginagawa nilang ano yung pagtaas ng bakod. Aside doon sa ano yung ginagawa nilang pag-spray ng mga pagtanggal ng amoy. Yun, ongoing pa rin po yung pag-construct nila nung bakod, sir.
Kaso sir, yung pagbabakod, maliit lang po na itutulong noon. Ang malaking bagay po, yung baho. Kahit na maglagay ka ng bakod, eh, buti na lang kung yung bakod mo hanggang ulap.
<laughs> Yes, sir.
Sobrang taas.
Oo nga po.
Hindi na po tatawid yung baho. Di ba?
Ay, ma'am naman po siguro, Sir Raffy, yung ano, yung ina-apply nilang mga gamot siguro, baka isa rin yun na ano.
Na-check niyo na po, nasabi na sa inyo ng mga inspektor, ano po yung source ng baho?
Yun po siguro, Sir Raffy, yung kulang sila sa manpower, yung paglilinis nila, yung paglilinis ng mga tae ng baboy siguro. Yun po siguro yung nagkukos ng sobrang baho.
Okay, yan po yung lumitaw sa inspection, kulang sa manpower.
Yes po. Yes po. Isa rin po yun sa nakita nung sanitation team na maliit lang kasi yung mga, konti lang po yung trabaho nila compare doon sa dami ng ano ng baboy po siguro.
Ayun. Okay, bukod pa po doon sa konti lang yung tao nila, wala pang ibang mga binigay na rekomendasyon yung nag-inspect po sa from ano, Health Department, Sanitary.
Isa rin po yun siguro, Sir Raffy, yung binigay na rekomendasyon is yung bukod doon sa pagbabakod, yung mayroon pa silang parang ina-apply na yung pang-spray.
Gano'ng katagal na po itong problema, sir?
Matagal na, sir.
Ay, ano.
Taon na.
Oo.
So,
Chairman, matagal na chairman.
matagal na po yan, sir. Bata pa po ako. Nandyan na po kasi yan, yung ba na yan.
Oo,
Okay, itong piggery, sir, nasa tamang zoning ba ito o hindi?
Na, yes sir, nasa tamang tony po.
Eh, residential na po, napaligid ng residential eh.
Dati po kasi, sir, ano eh, wala pang mga kanya. Kasi nasa ano siya, parang upland siya. Wala pa pong maraming bahay yan dati.
Pero ngayon, declared as residential yung area. Tama?
Sa likod po.
Oh. So, ibig sabihin, kung dineclare yung residential, yung area na yun, kahit nauna pa siya, then dapat pinalipat nyo na itong piggery. Ito po si Alfie Soriano, Vice Mayor, Malasiqui, Pangasinan. Magandang hapon po sa inyo, Vice. Sir.
Yes, magandang hapon po, Your Honor. I'm Alfie Soriano po, Vice Mayor ng Malasiqui, Pangasinan, Your Honor po.
Opo, opo, sir.
Yes.
Sir Vice, paano po ito, itong problema ng inyong constituents dyan sa Malasiqui, yung piggery po, na kung tawagin ay Philhag Piggery, sir?
Opo, actually, ngayon ko lang yan narinig na complaint kasi yung una, yung nag-complaint sila sa Inyo regarding doon sa poultry, we acted upon doon po, nag-inspection kami, pati yung mga staff niyo, sir, noon.
Opo.
That was last year. Pero ngayong yung piggery, wala pa naman sa desk ko. Baka nasa level pa po ng barangay. Eh, hindi ko po alam. But since now, I know na may complaint sila. Patatawag ko yung mga barangay officials po, Your Honor, para makuha ko kung ano yung complaint ng mga constituents namin sa barangay na po yan.
Opo. Opo. In fairness naman po, Sir Vice, sabi po ni Chairman, kumilos po sila and then yung pong piggery nag-comply naman, kaya lang yung compliance not good enough, nandun pa rin po yung baho at marami pa rin daw po nagkakasakit po, Vice, Sir.
Ganun ho ba? Opo, sige po, inspekan na lang po namin, Your Honor, tomorrow pupunta po ako ng afternoon.
Opo.
I'll see to it para matulungan ko yung aming mga constituents po.
Ayun. Sige po, magpapadala din po ako ng reporter namin para mag-observe na rin po, para makita first hand kung ano talagang tunay na sitwasyon.
Yes. Opo.
Salamat po, Vice.
Opo. Yes, Your Honor.
Maraming salamat po.
Thank you rin, sir.
Thank you po. Opo.
Ingat po.
Opo, opo.
Yeah, bye.
Chairman, darating kami dyan bukas, o mag-inspect si Vice Mayor, pati kami, para makita namin kung ano talagang problema, anong sitwasyon.
Yes, sir.
Ano po, Chairman?
Yes, sir. Sige po, Sir Raffy. Sige po.
Okay.
Maraming salamat po.
Opo, Chairman, sir. Tayo, Dionisio.
Opo.
Mabilis po itong inyong Vice Mayor. Siya mismo gagawa ng inspection. Sasamahan po ng reporter namin para tingnan yung gagawin inspection. First time makikita namin kung ano talagang tunay na problema.
Opo, sir.
And then magawa natin para mapasara talaga yan once and for all. Siguro dadaan na rin tayo kami kay Governor.
Opo.
Pwede na kami dumaan kay Governor. Marami na po kami napasarang ano dyan, piggery sa Pangasinan. Kung sakasakali, baka pang-apat na ito, pang-lima. Okay? Pasara natin kung kailan pasara. Mababait yung mga LGU nyo dyan.
Salamat.
Lahat ng LGU nyo dyan, mabait. Mula Governor, Mayor, Vice Mayor, Chairman. So far sa encounter natin, lahat ng LGU dyan, mababait. Sige sir, bukas pupunta kami.
Salamat po.
Andun na pala isang reporter namin para ma-assist kayo, ha?
Opo, sir.
Salamat po. At ako'y nagpapasalamat sa muli sa ating kapulisan dyan sa Pangasinan at tinulungan itong mga senior citizens samahan dito para maging safe yung pagpunta nila. Again, paulit-ulit na po ako. Ako po'y nagpapasalamat kay Colonel Edgar Palaylay ng PNP Pangasinan. Mabuhay po kayo dyan, PNP Pangasinan. Ganun po dapat talaga, malapit kayo sa inyong constituents, lalo pat mga senior citizen,
Malisi.
Oh.
hindi niyo pinapabayaan. Salamat po. Sige po, sasamahan po namin kayo bukas.
Salamat po.
Salamat po.
Kita mo sa kabila ng kanilang edad, pumunta pa rin sila dito para may sumbong yung kanilang problema. Ibig sabihin, matindi na yung problema nila.
Opo.
Yung nga isang senior citizen, hirap na maglakad.
Nga po.
Pinilit pa lang para maayos ng problema. Malaki ang concern nila sa kanilang komunidad. And then, advance thank you ulit kay Vice Mayor Alfie Soriano ng Malasiqui, Pangasinan. And of course, sa ating PNP dyan. Okay. Kay Chairman din, salamat din kay Chairman Salvador Garcia, Barangay Asin, East Malasiqui, Pangasinan.
Salamat po at
Sabi ko sa'yo, hindi nga, lahat na na-encounter natin ng mga politiko dyan sa Pangasinan, yung mga taga-LGU, mababait sila.
Opo.
Magagaling, mabibilis, kumilos, umaksyon in fairness. Okay.